Hello po mga manay and welcome sa ating kusina. Muli ako po ang inyong madiskarteng nanay at ngayong araw samahan niyo ako dahil magluluto tayo ng chicken pastil o pater. Kilala tong ulam mula sa ating mga kapatid na Muslim at I'm sure na pwede niyong pagkakitaan at pwede niyong i-stock dahil isang matipid na ulam. So umpisahan na natin ang pagluluto. Kailangan natin ng one point six kilograms ng chicken breast. Ayan. So ito po ay hindi ko na i-chop dahil direkta natin to na papakuluan. Pero bago yan, kailangan natin tong timplahan ng mga pampalasa at para din hindi malansa yung ating manok. So dito maglalagay po ako ng uh, sibuyas, then susundan ko ng bawang, maglalagay din tayo ng laurel, then asin. At syempre, kailangan natin ng pamintang durog at yung ating luya para hindi malansa yung ating uh, chicken pastil. Then, papakuluan natin to, lalagyan natin ng tubig at hayaan natin yan ng ilang minuto. Then, makalipas ang ilang minuto, kapag kumukulo na, tatanggalin natin yung impurity, yung lumulutang na yan, kasi malansa yan. Kailangan natin yan tanggalin dahil gagamitin natin yung pinaka, uh, pinagpakuluan nito mamaya. So, tatanggalin natin yung mga lumulutang na yan sa ibabaw. Hindi natin yan kakailanganin. At eto nga, makalipas ang uh, kalahating oras na aking pagpapakulo. So, tatanggalin na natin tong ating uh, manok o laman ng manok dito sa ating pinagpakuluan. Then again, itong uh, pinagpakuluan ay huwag niyong itatapon dahil yan po ay ating gagamitin mamaya sa ating pagluluto. Palamigin muna bago natin to hihimayin kasi mainit pa to mga manay. So kapag malamig na, hihimayin na natin yan nang kailangan ay pinong-pino. Pero nasa inyo, alam naman natin kapag chicken pastil o pater, eh di ba pinong-pino siya, yung parang talagang parang hibla na ng buhok. So kailangan natin yan na pinuhin ng maigi. At dito sa one point six kilograms, ganito lang naman karami yung inyong magagawa kapag nahimay nyo na. So para siyang umaalsa, no? Kasi nga nahimay natin ng maigi. So dito mag-ready na tayo ng ating paglulutuan. Maglalagay ako rito ng one cup ng mantika. Then susundan ko po ng pagigisa ng dalawang buo ng bawang. So yung uh, bawang ay pino yung pagkaka-chop para yung aroma talaga ay lumabas. Then kapag nakikita nyo malapit ng mag-golden brown, susundan natin yan ng uh, sibuyas. Sa sibuyas naman, tatlong malaking sibuyas yung aking ginamit dito. Sa pagluluto ng uh, pastil mga manay, mas maganda na mas marami tayong nilalagay na bawang at sibuyas para mas malasa. At masarap din kapag sinasangkutsa. So hintayin lang natin to na kumbaga mag-transparent uh, yung sibuyas bago natin susunod yung ating manok.
At kapag ganito na, so dahan-dahan natin ilalagay yung ating uh, hinimay na manok. Ayan o, ang dami, di ba? So dito sa ating lulutuin mga manay, pang-stock nyo na to talaga ng ilang araw. Pero yun nga lang, depende pa rin sa kakain. Then, pag nailagay na natin, ay hahaluin natin yan. Sasangkutsahin natin para naman maiwasan na masunog yung bawang at sibuyas na nasa ilalim. Sa mga hindi nakakaalam, ang chicken pastil o patir mga manay, ang mga nagluluto talaga nito ay mga Muslim, mga kapatid nating Muslim. At minahal lang talaga natin dahil nga ang sarap ng uh, timpla, at the same time pwede mong i-stock. So dito, pagkatapos natin masangkutsa, ay tinimplahan ko ng pamintang pino. Maglalagay din tayo ng turmeric powder. So mga one teaspoon yung aking nilagay. Then maglalagay muna ako ng konting soy sauce at yung ating sabaw. Ayan, yung pinagpakuluan. Kaya huwag nyo itatapon. So mga sukat doon is uh, one liter yung aking nilagay na uh, sabaw, yung pinagpakuluan ng ating manok. So sa turmeric powder mga manay, depende sa inyo kung gusto nyo mas matapang yung aroma, pwede nyo gawing uh, two teaspoon. Ako gusto ko yung sakto lang, yung balance lang talaga yung timpla niya para naman hindi po siya maanggo yung amoy, sobrang tapang. Pero again, hindi tayo pare-parehas ng uh, timpla na nais natin. Kaya pwede kayo magdagdag. Then pagkatapos kong mahalo, maglalagay ako dito ng one teaspoon ng uh, paprika para maganda rin yung uh, kulay at nakakadagdag din ng lasa sa ating uh, chicken pastil. Then pagkatapos natin masangkutsa, so dito mag-a-add pa po ako ng soy sauce. Any brand ng soy sauce ay pwede nyong gamitin mga manay. Depende po sa brand na nais ninyo. So yung uh, tamang sukat ay nakalagay naman po sa screen para hindi po kayo uh, magkamali. At dito nga dahil gusto ko may palo ng konting anghang at yung aroma ng uh, garlic, so maglalagay ako ng two teaspoon ng chili garlic oil. Yun po ay homemade, gawa ko po yan mga manay. So nag-i-stock po talaga ako. Kung wala kayo nun, pwede naman kayong gumamit ng uh, chili flakes o chili powder. Pwede rin naman ang fresh na labuyo. So tansyahin nyo na lang, depende sa anghang na nais ninyo. Then pagkatapos natin yan mahalo ay takpan, hayaan po natin yan ng ilang minuto at kapag nakita nyo na lumalabas na yung aroma niya or naaamoy nyo na talaga dahil mabango to, eh hahalu-haluin nyo po para po talagang maluto ng maigi. Totally luto naman na tong ating uh, uh, chicken. So ang kagustuhan lang kasi natin dito is lalo siyang uh, madurog or talagang maging shredded na parang hibla na lang ng buhok yung ating chicken na nakikita kasi mas nanunuot, mas masarap. At dito nga para sa ating pampalasa, gagamit tayo ng isang pirasong chicken cube.
Susundan natin ng one tablespoon ng sugar, then hahaluin natin. So, ito yung ating gagamitin para mas lumabas yung linamnam ng ating uh, chicken breast. Kasi alam naman natin, ang chicken breast mga manay ay matabang po talaga at walang lasa dahil ito ay puro laman. So, kailangan natin yan timplahan ng chicken cube, chicken powder kung meron kayo, or kung ano yung pampalasa na tingin ninyo eh mas lalong sasarap, yun po yung ating gagamitin. Then hinalo-halo ko lamang to. Tapos tatakpan ulit natin yan para talagang manuot or magmantika pa. So hahayaan po natin yan at lulutuin lang natin yan lagi sa katamtamang apoy lamang. At kung gagawin nating pambenta, kailangan po talaga na maglagay tayo ng oil. So nagdagdag pa ako rito ng one cup ng oil kasi yung uh, chicken breast mga manay ay wala tayong makukuha dyan na mantika mula sa kanyang uh, laman dahil wala naman tayong nilagay na uh, taba-taba. So kailangan natin mag-add ng uh, oil, lalo na kung pambenta to. At kung mapapansin nyo, yung kanyang pinakasabaw na nilagay natin kanina ay unti-unti nang uh, naiiga. So ang gusto ko po sa chicken na pastil o pater mga manay ay yung parang ano na siya, yung talagang lumulutang na sa mantika. Ayoko nang masyadong masabaw. Kasi pag ganon, mas mabilis din siyang uh, mapanis. So mas maganda talaga yung nanunuot na siya sa pagka uh, oil niya. Para talaga pong uh, pangmatagalan at pwede nyo talagang i-stock, lagay nyo lang sa chiller. Then kapag uh, kakainin nyo na, patong nyo lang sa mainit na kanin. At dito nga, nakikita nyo yan. So talagang puro mantika na yung uh, natitira dito at konti na lang yung pinaka sarsa ng sabaw na nilagay natin. So hinalo-halo ko po yan at hindi ko na rin tinakpan para tuluyan talaga na matuyot o maiga yung uh, pinakasabaw na ating nilagay kanina. So hindi na po ako nag-add doon ha, sa nilagay natin mula kanina sa ating pagluluto. So nakikita ninyo na lumulutang na yan, ay uh, yan po ay yung pinaka-oil na na nilagay natin. So sa timpla nito mga manay, kayo na po ang bahalang magtansya. Depende po sa panlasa na nais ninyo, gaya lagi ng sinasabi ko. So kung meron kayong karinderya, pwedeng pwede nyo itong uh, gawin para po pwede nyo ibenta ng mas mura, lalo na kung meron mga dumadaang estudyante sa inyo, mas uh, makakabenta kayo ng marami. Dahil konti lang nito ay malasa na. Then lalagyan lang natin ng rice, tapos ibalot sa dahon ng saging. Kahit na naglalakad ang estudyante or uh, pumapasok sa trabaho, eh pwedeng pwede nilang kainin. At eto na nga mga manay, makalipas po ang isang oras mahigit na aking pagluluto, pwedeng pwede na natin tong ihain sa ating pamilya, ang ating chicken pastil o pater. So syempre masarap to partnera ng itlog na maalat or itlog na nilaga, tapos sibuyas, kamatis. Kaya naman eto na, tara at kain po tayo. Grabe, Konting hibla lang, mapaparami ka na talaga ng kanin. Tapos bahaw pa, eh talagang tataba ka rito. Ipares mo pa yung uh, murang sibuyas, nilagang itlog, kung may kamatis pipino ka, eh talaga namang imposibleng maparami ka ng kain. Dito naman matipid lang to mga manay kasi konti lang, eh malasang malasa na po talaga to. Kaya sa mga nanonood dyan na natatakam at nagugutom din, itry nyo na po ito at pagkakitaan dahil I'm sure pwedeng pwede mong subukan to.